Gusto mong tumatag ang pamilya ninyo? Kumain kayo ng sabay-sabay. Hindi yung, hindi sige mauna na kayo. Kalokohan yan. Ito na nga lang yung oras na magsasama-sama kayo. Hindi nyo pa magawa. Kapag andyan ang pamilya sa hapagkainan, no exceptions, dapat sama-sama kayo. Sabay-sabay kayo kakain, sabay-sabay kayo magdadasal, sabay-sabay kayo hihingi ng biyaya ng Diyos, sabay-sabay kayo kukonsumo ng pagkain. Gusto nyo maging matibay? Gawin nyo yan. Kasi this is a collective activity that your family would engage in every day or at least every week. At kung magsasama-sama kayo sa pagdadasal, magsasama-sama kayo sa hapagkainan, pwedeng maging sama-sama din kayo sa laban ng buhay. Do things together. Pray together. Go to church together. At make sure kahit busy ka katulad ko, kung ikaw ay negosyante, na nabibigyan mo pa rin ng oras ang pamilya mo. Dahil ang buhay hindi lamang tungkol sa pera, hindi lamang tungkol sa pagse-cellphone, o kayo eh, nasa hapagkainan kayo, panay cellphone kayo. Mag-usap kayo. Hindi sa pagse-cellphone lang yan, hindi lang yan sa negosyo, sa trabaho. Importante ang pagkain at pagdadasal ng sabay. Dahil ayan na magbubuo ng matibay na pundasyon ng pamilya mo.